Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. May dumating na nga pala ang in-order ko sa
Shopee.
TikTok.
Ah, TikTok pala. Akala ko Shopee.
Ang laki.
Parang size ng ano, ng
Bali, 2 kilo siya guys.
Parang size ng
Ayan. Ayan guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Nang araw na ako hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. So dumating na nga pala ang aking in-order sa TikTok. Pakita ko lang sa inyo guys, napakalaking tipid pag ito yung binili natin dahil 2 kilo siya. So ang laki ng tipid niya oh, 2 kilo yan siya guys.
Hindi, size ng kamay ko.
Tapos kayang-kaya sa bulsa. Hinanap ko yung Mr. Clean. Hindi ko siya mahanap. Ito talaga ang lumalabas sa shop. Fast Clean. Kaya ito na lang yung in-order ko. Tapos, kayang-kaya sa bulsa. Napaka mura lang niya guys. Oo, napakamura lang niya. Actually guys ay 2 kilo yan siya guys. Oo. Ayan. 2 kilo lang siya.
May binabasa ko sa likod.
Kay, ang mura lang niya.
May binabasa ko sa
So ngayon ay makatipid na ako sa sabon. Hindi na ako panay bili sa tindahan ng sabon dahil mahal kasi sa tindahan. Kaya mas maganda dito. Tinry ko lang siya. Tapos nung pag check out ko ay wala siyang shipping fee. So nakamura talaga ako dito. Ayan. Ba? Nakamura ako. 2 kilo ha. So, ilang, hindi ko pa siya nabuksan kung hindi ko naamoy eh. Ayan, hindi na ba maingay sa labas dahil may nag-grinder sa labas guys. Ayan. So, gusto nga palang makatipid no. Ayan. Napaka ganda nitong sabon nito. 2 kilo. So, ayan guys. So, ang bilis lang din nila nag-ship. Ang bilis. Hindi, kailan lang to in-order ko sa TikTok. Ang bilis nila nag-deliver ha. Malaking tulong ang TikTok guys dahil ano siya, marami silang pa-promo, promo tapos Pag doon ka bumili, pag hating gabi, nagla-live sila, may pa-promo sa TikTok. May mga pa-free shipping, tapos bagsak presyo. So, ayun, kagandahan. Dahil medyo nadala-dala na rin kami sa mga Lazada. Dahil si Lazada ay maraming issue na si Lazada. Maraming pumapasok na scammer kay Lazada. So, kawawa ang Lazada. Kahit ako naman din, nabiktima din ako kay Lazada sa mga scammer. Dahil iba yung order ko, ang dumating sa akin iba. Kaya nakaka disappoint sa ano, mga sa Lazada. Kasi marami silang mga scammer, nakakapasok yung mga scammer. So kawawa ang Lazada. Si Lazada talaga ang pagbuntungan. Sa TikTok naman ay wala pa naman akong na-experience. Lagi akong nag-order sa TikTok. So, satisfied ako kay TikTok. Malaki akong pasalamat na dumating si TikTok dahil mapadali ang yung mga kailangan mo, pwede mo na lang i-order. Para ma-secure mo talaga lahat ng gusto mong itanong ay pwede mo nang itanong para kung ano yung mga dapat gawin. Ganon. So, katulad nito, so hindi ko na kailangan pumunta sa tindahan dahil ito, alam nyo ba guys, wala pa siyang 150. Napakamura niya sa TikTok. 2 kilo na ito siya. Pero yung ano noon, yung Mr. Clean, yun yung hinahanap ko. Mag-search ako ng Mr. Clean, ito yung lumalabas, Fast Clean. Kaya i-try ko siya kasi ito yung lumabas. Kaya malaking pasalamat ako kay sa apps na TikTok dahil mapadali yung mga kailangan natin dito sa bahay. Hindi, no need mo nang pumunta sa mga mall or ano pa. So, i-order mo na lang ganyan. Para hindi ka na mamasahe, tapos hindi ka na mapagastos dahil pag pumunta ka sa mall ay siyempre magutom ka. Pagpasok mo pa lang sa mall, pag dumaan ka na lalo sa Inasal, sa Jollibee, sa McDo, kung ano yung madaanan mo, siyempre magugutom ka talaga. So, kailangan mong kumain. So, pamasahe, pagkain, so nandun na yun. So, kung ano pa yung makikita ng ating mga mata, at another pa yun gastos. So, dito sa apps na TikTok ay pwede ka nang mag-order any time.
Kung ano yung wala sa bahay mo, pwede mo nang i-order. So, sa akin, malaking tulong talaga si TikTok, guys. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. At yakapin nyo na lang ako guys para mabisita ko kayo sa bahay nyo at doon na lang ako yayakap sa inyo guys. Ayun lang. Bye!